Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog mga idol. Ayan, so alas nuwebe ng gabi ngayon mga idol. Kita mga idol, oh. Nagkadatingan pa yung basura, tapos tambak na nga kami. Walang tigil yung basura <laughs> sa karating mga idol. Ano? Ay, grabe. Ayan, araw na araw ng Sabado mga idol. Pag Sabado Linggo mga idol, ganyan kati, ka, ano, kadami yung basura dito. Hmm. Halo-halo yung basura dito mga idol, oh. Ano, may mga prutas pa. May balat ng nyog. Grabe. Ayan mga idol, ah, nine thirty pala ng gabi ngayon mga idol. Alas nuwebe trenta ng gabi. Ayan, hindi pa kami tapos dito. Ayan, oh. Tambak yung basura mga idol. Pero malapit na mapuno yung sasakyan natin mga idol, oh. Tapos tambak pa tayo dito. Ayan. Nako. Ano kayang proseso ma- para mabilis dito mga idol? Yung trabaho na mabilis. Pwede na to kainin mga idol. Kay, kainin na to basura. <laughs> Ay, malupit mga idol. Gabing-gabi na, dito pa rin kami. Daming basura. Ayan, oh. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Maraming maraming salamat sa support nyo sa aking panonood sa aking mga videos mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Thank you mga idol.